Perfect. Nakakain anak ko hindi na yung kakain ng kanin.
Sila ka na maluto.
Opo.
Para saan yan?
Ilalagay natin sa ating ano.
Ay, ganyan pala yun.
Ha?
Nilalagyan pala yan ng...
Opo. Masarap pag may ganito. Siguro ate, masarap ka maghumba. Ha? Maghumba kaya ikaw? Talagang luto nila yan, mga Bisaya. Ito yung nabili ko hotdog sa palengke.
Kanina mo binili yan, di ba?
Opo. Mali ako ng hiwa. Pag kayo gagawa, ipa-slant nyo na lang. Kasi parang pang spaghetti na yung hiwa dito. Kulo na siya. Thank you, ate. Kuluan ko lang muna natin yan. And then gagawa na tayo ng sauce. Medyo... Hayaan mo na.
Day! Bali na namin macaroni, day.
Hindi, ano yung daghan?
Dagan, marami.
Marami.
Akala ko sa puso, galing sa puso pasasalamat.
Saan?
Pala, maraming salamat.
Daghang salamat is maraming salamat sa Tagalog.
Apo. Tapos meron din po ako ng ano, konting, konting sugar.
Itong ginagawa ko, gagawa ko. So ngayon, i-on, na-on ko na tong kalan. I-melt na natin yung natirang flour. And then, huhulog ko na yung mga cheese. Ayan. Isang malaking bar ng cheese. Sana merong whisk, no? Kung merong whisk, mabilis matutunaw tong ano eh.
True.
Tong cheese. So, pahirapan muna. <laughs> May konti na lang. Konting tiis na lang. Matutunaw din to. So, finally, nag-melt na yung cheese. Pero may konti pa siyang mga lumps, but it's okay. Lalagyan na natin siya ng cream. Diba? Ang bongga.
Hindi ka nagagalit ito ka?
Ay, hindi na ate. Salamat po.
Tita, iwanan mo na lang po ako ng macaroni.
Oo, sige. Kumuha ka na kaya. Tapos bubuhusan ko na kagad dito. Yan, ang sakit ng kakahalo eh. <laughs> Pagod na ako. Chillers. Ay, chillers.
Ay! <laughs>
<laughs>
Nahawa pa nga.
Shout out po kay Chillaxing Cheers. Mga chillers na nanonood. <laughs> Cookers, pagod na ako. Ayan na. Pwede na to. Let me taste.
Yes, pwede na yan.
Mm. Let's add a little bit of salt. Lang. Yun. Masarap to, meron siyang nutmeg. Pero dahil wala naman ako sa bahay, kung saan kompleto ang aking mga spices, pwede na to cookers ha. Yan. Ang hirap kaya maghalo. So, hindi ko na, hindi na to kailangan tipirin sa sauce kasi wala nang ibang paggagamitan. So, lagay na natin lahat.
Dito naghihintay din yan yan.
Mm-mm.
Ang nagpapasarap yan yan, may giniling yan ano, saka ay even cheese.
Opo.
Ang nagpapasarap.
Ang nagpapasarap dyan, yung love ko.
Ano, gatas?
True!
Cook with love.
Uh-huh.
Cook with love, ma. Wala tong kahit anong mga seasonings like Italian or mga ano, par- dried parsley. Mga eh, ano lang to. Ano ba tawag dito?
Ay, meron pa lang yan.
Ayan, meron pang isa. Thank you. Ano lang to, ah, kumbaga parang pinagluto ko lang sila ng merienda.
Na naging dinner.
Kaya, wag niyong hanapin yung mga wala. Sana masarap yan, may ganito, may ganyan. So, lagyan natin ng sa ibabaw.
Ano, no?
Sarap.
Wow! Yan pala.
Yes, ma.
Parang pampasarap lalo yan ah.
Oo.
Yeah, ibang klase oh.
Perfect din yung white sauce.
Alam ko na. Mm.
Oh, that's so good.
Pero may matitira pa dito kaya feeling ko makakapag-take two ka pa ng ano mo. Ay, gulong na natin dito agad.
Pwede na rin.
Oo.
Bigas dyan ng konti.
Ay, sige po. Hindi, pagtapos, ah, ito, dito tayo kukuha ate.
Ah,
Mamaya napipicturean ko muna po, ha?
yan. Ah, sige, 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 sige.
Oo. Sino, sino po ang hihingi?
Sabi, ah, yung mga, yung mga, board, yun ang neighbor din dyan sa kabila.
Yung sa kapitbahay? Ah, kailangan naka-follow sila sa akin sa Facebook tsaka sa... <laughs>
Kaya, kaya nga. <laughs> Baka bukas na ano, siya mapipicture na. Baka bukas na.
Lagatin mo nga oh, sayang ano.
<laughs> Ano mo na? Picture mo na.
Picture ko muna.
Kain na.
Ganon, no?
Tanggalin natin ito dito.
Yan.
Maganda sana to ate, medyo umano-ano pa eh. Mag-set pa. Kasi pag mainit, hindi siya aano.
Kaya nga. Yung mag-sticky siya, no?
Oo, dapat medyo lumamig-lamig muna.
Nakakain anak ko hindi na yung kakain ng kanin. <laughs>
Okay na to ate? Sigurado ko dagdagan natin konti.
Ah, dagdag mo na lang ng konti.
Ah, madami sila eh. Alam mo sa